Oh, maayong hapon, mga kuya ng Sambulawan Eagles Club. Kanina mao na human na gyud ang atong gi paabot nga tabang sa atong usa sa atong recipient, si Nanay, para sa bahay, sa kanyang bahay. Complete na gyud, nahuman na gyud siya. So, itawad na pud ni niya ang mantel na hagdanan. Mantel na lay kulang. O dito sa kusina, kuha na lang, butangan na lang jud og tabla sa loob. Oh, mao ning sa kilid likod. Ang iyahang lungagan. Mao na yung mga kuya. Pwede na nato ni turn over anytime. Salamat kayo sa mga donors nga mga kuya. Kay Kuya Dansoy, Kuya Jimboy, ug tanan nga mga kuya nga nag-contribute niini alang sa atong tabang kay Nanay Rosing na atong na-comply ang usa sa community service, ang Alalayang Agila, pabahay para kay Nanay. Thank you, mga kuya of Sambulawan Eagles Club. This is your past president, Kuya Eric Durain. And nagpaabot sa pasalamat ngadto sa atong katibuk-an nga club, Sambulawan Eagles Club, ug sa atong bagong presidente, si Kuya Chersen Rizabal, sa atong treasurer kay Kuya Dansoy Daniel T, nga mga contributors para gyud ni mabuo ang atong misyon nga atong matagaan og usa ka balay ang nawad-an og panimalay tungod sa linog. Maayong hapon.
Okay, paglinog,
Mabuhay ang agila.
Siyang kiig man.